Okay, pasulod na mi sa port. Pasulod na mi kung asa mi mosakay og pumboat. Okay, pabalik sa Iloilo. And we're going back home, Mama Loves. Okay, papasok na kami sa terminal. Okay. Boracay Island. Okay. And then there we ang oh, daghan ang nanguli. Oh, nara ang nanguli. Daghan na kaayo mi. Bye-bye, Boracay. Okay. Bye-bye. Oh, nara si Jamea. Jameng. Noon saan ka, Jameng? Ano mi sa Caticlan. Ah, pabalik Iloilo na mi. Ah, na goodbye Boracay na mi. Early kay mi nang uli kay oh, wala na mi budget. Oh, di ba? So, to ara si Ceres, paingon og Iloilo Kalibo. Mm, to ara si Ceres. Oh. Ceres para Iloilo. Oh, di ba? Breakfast. Asa ta nag-breakfast? Jam? Ha? Okay, mao ni ang among breakfast, mga my loves. Okay, this is my breakfast. Super kasarap. Okay, let's eat, mga my loves. Diri mi nanima, nanimaw. Diri mi nag-breakfast. Uh, from Boracay, diri mi namahaw. Sa gani nga lugar na? Ha? Wala nakabutang diha? Wala nakabutang. Ambot unsa ni diri nga lugar. So basta kay naagian na mo diri mi namahaw.
Nami sa
Okay, diri man ni naniudto, mga amigo, mga amiga, sa Passi City. Oh, then pagawas nami. Pagawas nami, mga my loves. Pagawas nami, oh. Okay. Pabalik nami, pauli nami. Sakay na pud mi og barko. Oh, mao ni siya. Hmm, diba? Kay na pud mi. Okay, mga amigo, mga amiga, wala gipalampas bisan pa sa barko, nagpusing-pusing ang lola niyo. Oh, remembrance, paingon na mi ana og Iloilo. O gikan mi ana sa Caticlan. Ah, so pauli na mi. So mao na siya pusing sa barko og kita na namo oh. Kita na jud namo kayo, mga amigo, mga amiga.
A few moments later.
Og dire long road trip na, mga amigo, mga amiga, para sa among biyahe uwian na, mga amigo, mga amiga. So start na ang amo ang biyahe. Sige, mga amigo, mga amiga.
Amo na na eh. Tulungan eh.
View. <laughs> Uy, gihutoy ang view. Aw, gihutoy ang view. Oh, di ba? Mm. Super kaganda ang view. Asang heart? Asa ang heart? Okay, super nice. Ambot living. Super kaganda ang mga view din ni mga my loves. Oh, di ba, di ba, di ba? Di ba sounds na di ay wagwa.
Grabing fogs migo, mga migo, mga miga oh. Grabe na gyud ni. Murag mao gyud ning Little Baguio. <laughs> Grabe fogs oh.
Eh, ido.
Mura siya dag-om nga fogs ambot wa ko kasabot.
Una.
Gamay pa jud kay dalan ah, may gidala ni sa Google Map eh. <laughs>
Okay, mga amigo, mga amiga, diha mi nag-stop over for dinner. Oh, then may pa-swing-swing pang nalalaman si Jamea. Nag-relax-relax ang bata kay gikapoy sa among biyahe. And then kami, oh, hanap ng C R again, wiwi time. Kay pagsakay na po, di na pod makawiwi. So diha mi nang lingkod, diha mi nangaon sa Kabudoy. Oh, di ba? Oh, diha mi nangaon, mga my loves, og panihapon.
Og nagpa-picture pa ang lola nyo. Oh, posing to the max, parang hindi haggard tingnan. Oh, di ba? Pawala sa kakapoy mga amigo, mga amiga, posing-posing na lang ta para dunay remembrance kay igo lang ta moagi dinhing dapita and then wa ta kabalo kung makabalik pa ba ta dinhing dapita. Kaya posing to the max ang lola nyo, gi gi-avail ang ang panahon nga nakaanha ta. So tanawa, murag nakaangkon, nakapanag-iya og table nga dili ra ba jud iyaha o. Nindot kay ang view diha mga my loves, kaya lang gabii na mi naabot. So dili na kay ninyo maklaro nga naa mi sa taas. Then ang view nako paubos unta na, nindot unta na siya, kaso lang wala ninyo nakita. Og dihang dapita nagpahayahay ko, katulgon na hinuon ko o tan-awa ninyo. Nakatulog na kay siguro og hangtod na abot na ang among order og eating time na mga amigo, mga amiga.
One eternity later.
Sa Dipolog. Oh, Dapitan di ay. <laughs> Correction. <laughs> Dapitan, naabot na mi. Oh, di ba? Hey, nakauli na jud mi. Og naa na mi diri karon sa Dipolog City. Oh, nag-welcome Katipunan nami. Ah, di ba? Oh, mali makita. Mm. Na, na, na. Og diri natapos ang among laag sa Boracay. Oh, di ba? Di ba, di ba?